Sa loob ng maraming taon, ang mga itlog ay hindi makatarungang itinuturing na masama pagdating sa nutrisyon. Maraming tao ang naniniwala na ang pagkain ng itlog, lalo na ang pula, ay magdudulot ng mataas na kolesterol at magpapataas ng panganib ng sakit sa puso. Ang maling paniniwalang ito ay nagtagal ng masyadong mahaba na pumipigil sa mga tao na tamasahin ang hindi kapani-paniwalang mga benepisyo sa kalusugan na inaalok ng mga itlog. Panahon na para ituwid ang mga bagay-bagay at ihiwalay ang katotohanan sa kathang-isip. Ang mga makabagong pananaliksik ay nagbigay liwanag sa katotohanan tungkol sa mga itlog na nagpapakita na hindi sila ang kontrabida na dating pinaniniwalaan. Sa katunayan, ang mga itlog ay mga powerhouse ng nutrisyon, puno ng mahalagang bitamina, mineral at antioxidant na maaring makapag-ambag ng malaki sa isang malusog na dieta. Ang video na ito ay sumisiyasat sa ebidensyang siyentipiko na nakapalibot sa pagkonsumo ng itlog, sinisiyasat ang epekto nito sa presyon ng dugo, kalusugan ng cardiovascular at pangkalahatang kagalingan. Pag-uusapan natin ang mga karaniwang maling paniniwala, tatalakayin ang mga pinakabagong natuklasan sa pananaliksik, at magbibigay ng mga practical na tip para maisama ang mga itlog sa isang balanseng dieta. Alamin natin ang katotohanan tungkol sa mga itlog at tuklasin kung bakit nararapat silang maging bahagi ng iyong pagkain. Ang mga itlog ay isang mahusay na mapagkukunan ng mataas na kalidad na protina na naglalaman ng lahat ng 9 na mahalagang amino acid na kailangan ng ating katawan upang gumana ng maayos. Ang mga amino acid na ito ang bumubuo sa protina na mahalaga para sa paglaki, pagkumpuni, at pagpapanatili ng mga selula. Bukod sa protina, ang mga itlog ay mayaman sa iba't ibang bitamina at mineral, kabilang ang mga bitamina A, B12, D, E at K, pati na rin ang choline, selenium at zinc. Ang mga sustansyang ito ay may mahalagang papel sa pagpapanatili ng kalusugan ng buto, pagsuporta sa immune system, pag-regulate ng metabolismo, at pagprotekta laban sa mga malalang sakit. Ang choline, na matatagpuan ng sagana sa pula ng itlog, ay partikular na mahalaga para sa kalusugan at pag-unlad ng utak. Ito ay isang precursor sa acetylcholine, isang neurotransmitter na gumaganap ng mahalagang papel sa memorya, pag-aaral at pagkontrol ng kalamnan. Sa kabila ng kanilang maliit na sukat, ang mga itlog ay nagtataglay ng malakas na nutrisyon na ginagawa silang isang napaka-nutrient-dense na pagkain.
Isa sa mga pinakamatagal na maling paniniwala tungkol sa mga itlog ay ang umano'y negatibong epekto nito sa kalusugan ng puso. Ang maling paniniwalang ito ay nagmumula sa katotohanan na ang mga itlog ay naglalaman ng kolesterol, isang matabang sangkap na matatagpuan sa daluyan ng dugo. Gayunpaman, ang dietary cholesterol tulad ng matatagpuan sa mga itlog ay may kaunting epekto sa antas ng kolesterol sa dugo sa karamihan ng mga tao. Ang ating katawan ay natural na gumagawa ng kolesterol at ang pagkain lamang ang bumubuo sa isang maliit na bahagi ng kabuuang kolesterol sa ating sistema. Bukod dito, ipinakita ng mga kamakailang pag-aaral na ang katamtamang pagkonsumo ng itlog ay hindi nagpapataas ng panganib ng sakit sa puso sa mga malulusog na individual. Sa katunayan, ang ilang mga pag-aaral ay nagmumungkahi na ang mga itlog ay maaring magkaroon pa nga ng proteksyon na epekto laban sa ilang mga kondisyon sa puso. Ang mataas na presyon ng dugo, na kilala rin bilang hypertension, ay isang pangunahing panganib para sa sakit sa puso at stroke. Ito ay nangyayari kapag ang puwersa ng dugo laban sa mga dingding ng arterya ay palaging masyadong mataas. Habang ang ilang mga pag-aaral ay nagmungkahi ng isang potensyal na ugnayan sa pagitan ng pagkonsumo ng itlog at pagtaas ng presyon ng dugo, ang ebidensya ay hindi pa tiyak. Marami sa mga pag-aaral na ito ay may mga limitasyon sa metodolohiya at mas maraming pananaliksik ang kailangan upang makapagtatag ng isang tiyak na koneksyon. Ang mga itlog ay naglalaman ng potassium, isang mahalagang mineral na tumutulong sa pag-regulate ng presyon ng dugo. Kinokontra ng potassium ang mga epekto ng sodium, isang karaniwang sanhi ng mataas na presyon ng dugo. Sa pamamagitan ng pagsasama ng mga pagkaing mayaman sa potassium tulad ng mga itlog sa iyong dieta, makakatulong kang mapanatili ang malusog na antas ng presyon ng dugo. Ang pag-unawa sa kolesterol ay lubos na umunlad nitong mga nakaraang taon. Alam na natin ngayon na hindi lahat ng kolesterol ay pare-pareho. Mayroong mabuting kolesterol, HDL, at masamang kolesterol, LDL. Tinutulungan ng HDL cholesterol na alisin ang LDL cholesterol mula sa daluyan ng dugo na pumipigil dito na mabuo sa mga arterya. Ang mga itlog ay naglalaman ng parehong HDL at LDL cholesterol, ngunit iminumungkahi ng pananaliksik na ang pangkalahatang epekto ng pagkonsumo ng itlog sa mga antas ng kolesterol ay neutral o kahit bahagyang kapaki-pakinabang. Inirekomenda ng mga eksperto ang pagkonsumo ng hanggang 3 hanggang 5 buong itlog bawat linggo para sa mga malulusog na individual bilang bahagi ng balanseng dieta. Sinasalamin ng rekomendasyong ito ang pinakabagong ebidensyang siyentipiko at kinikilala na ang mga itlog ay maaring maging bahagi ng isang malusog na paraan ng pagkain para sa puso.
Ang mga itlog ay isang napaka-flexible na pagkain na maaring tangkilikin sa maraming paraan. Maaari itong pakuluan, iprito, i-scramble, i-poach, o i-bake na ginagawa itong perpektong karagdagan sa anumang pagkain, lalo na sa almusal. Narito ang ilang mga ideya para maisama ang mga itlog sa iyong almusal. Scrambled eggs na may smoked salmon at avocado. Ang almusal na puno ng protina na ito ay nagbibigay ng malusog na taba, omega-3 fatty acids, at mahalagang sustansya. Vegetable omelette na may whole wheat toast. Lagyan ang iyong omelette ng spinach, mushroom, sibuyas, at sili para sa isang pagkain na mayaman sa fiber at lasa. Hard-boiled eggs na may whole grain toast at prutas. Ang simple ngunit nakabubusog na almusal na ito ay isang mahusay na mapagkukunan ng protina, fiber at mga bitamina. Tandaan na iwasan ang mga processed meats tulad ng bacon at sausage dahil ang mga ito ay mataas sa sodium at saturated fat na maaring mag-ambag sa mataas na presyon ng dugo at iba pang mga problema sa kalusugan. Bagamat maaring maging masustansyang bahagi ng isang malusog na dieta ang mga itlog, mahalagang tandaan na walang isang pagkain ang isang magic bullet. Ang susi sa pinakamainam na kalusugan ay nakasalalay sa pagkonsumo ng balanseng at iba't ibang dieta na nagbibigay ng lahat ng sustansya na kailangan ng iyong katawan. Tumutok sa pagsasama ng maraming prutas, gulay, whole grains, lean proteins, at malusog na taba sa iyong mga pagkain. Ang mga pagkaing ito ay nagbibigay ng malawak na hanay ng mga bitamina, mineral, antioxidant at fiber na mahalaga para sa pagpapanatili ng mabuting kalusugan at pag-iwas sa mga malalang sakit. Limitahan ang iyong paggamit ng mga processed foods, matatamis na inumin at hindi malusog na taba dahil ang mga ito ay maaaring mag-ambag sa pagtaas ng timbang, pamamaga at pagtaas ng panganib ng mga problema sa kalusugan. Habang ang mga pangkalahatang rekomendasyon sa pagkain ay maaring magbigay ng kapaki-pakinabang na gabay, mahalagang tandaan na ang mga pangangailangan sa nutrisyon ng bawat isa ay natatangi. Ang mga salik tulad ng edad, kasarian, antas ng aktibidad, at pangkalahatang katayusan sa kalusugan ay maaring makaimpluwensya sa kung paano pinoproseso ng iyong katawan ang pagkain. Kung mayroon kang anumang mga alalahanin tungkol sa iyong dieta o kalusugan, palaging pinakamahusay na kumonsulta sa isang kwalipikadong propesyonal sa pangangalagang pangkalusugan. Maaari silang magbigay ng personalized na payo na iniayon sa iyong mga partikular na pangangailangan at matulungan kang gumawa ng matalinong mga desisyon tungkol sa iyong mga pagpipilian sa pagkain. Ang isang rehistradong dietitian ay makakatulong sa iyo na lumikha ng isang plano sa pagkain na nakakatugon sa iyong mga individual na pangangailangan at kagustuhan, habang ang iyong doktor ay maaring subaybayan ang iyong pangkalahatang kalusugan at tugunan ang anumang mga partikular na alalahanin na maaring mayroon ka.